O ayan, nakauna pala agad. O ayan o. Naka-protect yung channel A or channel 1. Yung channel B is good. And then ito, ginawa na nila ito. Nagsubok na sila nagpalit ng trimmer. Yan, pati nga ito. <laughs> Pati dito sa may, anong tawag nito, sa may biasing. Tapos nagpalit na sila. And trimmer nila iba na oh. Welcome to my vlog. Yun, for today's video. Bali, matagal-tagal ulit bago tayo nakagawa ng ACE na LX10. Yung mga gawa natin ngayon is puro ACE na CE5, ACE CE7 eh. <clears throat> Ngayon, madalang ulit yung ACE na LX10 and then LX20. Ayun ito, ACE na LX10, LX10 ulit. Bali, dinala ng tropa. Kasi sinubukan na daw nila gawin ito. Bali ito, kaya nga nakabukas na eh. Kaya chinek up ko na. Ayan, ang problema daw is channel 1 is nakaprotect. Ayan, papakita ko sa inyo na ganun nga yung issue. O ayan, nakauna pala agad. O ayan o. Naka-protect yung channel A or channel 1. Yung channel B is good. And then ito, ginawa na nila ito. Nagsubok na sila nagpalit ng trimmer. Ayan, pati nga ito. <laughs> Pati dito sa may, anong tawag nito, sa may biasing. Tapos nagpalit na sila. And trimmer nila iba na oh. Ayan. Iba na, sinubukan na nila. Pero naka-protect pa rin. And then di na kinaya, kaya sabi dali na lang daw dito. Sabi ko sa kanila, dali na lang dito. And then kaya ito, dinala. Yun, bali ito yung mission natin for today's video na naway maibalik natin sa normal. Mag-add ako ng fuse, mag-add ng power transistor, and then iba na nga oh, pinalitan na pala nila yung relay oh. Ito kulay itim na, ito kulay blue. Ano ba ba? Fix bias. Ayun, magpe-fix bias tayo. Dating gawi. <laughs> Sa mga ginagawa natin sa may ACE na LX10, LX20. Ayun, bago natin simulan to, siyempre, promotion muna tayo agad. Sa mga hindi pa nakapag-follow, paki-follow, and then siyempre, paki-share ng mga walang kwentang video natin sa may Facebook. Ayan, YouTube channel, sa mga hindi pa nakapag-subscribe, paki-subscribe, like, share, and then siyempre, pakihit ang bell button sa gilid para updated ka sa mga susunod na video na i-upload ko. So ngayon, simulan na natin. Bali, ito papakita ko sa inyo kung bakit nakaprotect yan. Yan, nakaprotect ha. Papakita ko sa inyo. Magsusukat tayo ng voltahe. Tama naman yung ginawa nila na nagpalit ng trimmer. Ang problema niyan, siguro hindi nila pinihit yan na ibaba yung bias niya. O yan. Isang relay. Isa lang. Ito lang yung nagre-relay. Oh. Yung kabila, hindi. Kasi nakaprotect nga siya. Ayan.
Sukatan natin. Muntik na nga daw nila palitan yung power transistor eh. <laughs> Ayan oh, taas oh. Halos nasa 0.5, 0.6 oh. Mataas yan, iinit yan. And then magpo-protect yan kasi umabot na sa peak yung bias niya. Dito naman halos wala oh. Ito naman magre-relay ito kasi nga masyadong mababa yung bias niya. Kaso, yan, halos wala na audio na lalabas dyan. O, ngayon, kita nyo na, di ba? Na ganun nga yung issue. Pag pinihit mo ito, yan ito, pag pinihit mo yan, pinihit mo yan clockwise or counterclockwise, bababa yung bias niyan. And then, mawawala yung protect dito. Pero, ang gagawin natin is magpi-fix bias tayo. Tatanggalin natin yung trimmer na yan. Palitan natin ng isang pirasong resistor lang. Ayan, tsaka yan. And then, sabay natin siyempre sa may kabilang channel. So ngayon, stay tuned lang kayo. Bali, hindi naman tayo ganun nagpo-full demo tutorial. Ang atin lang, babaklasin, papalitan, and then sabihin ko lang sa inyo ang mga pinagagawa ko para hindi na umaba yung walang kwentang video natin kasi kabisadong kabisado na ng manonood natin yung pinagagawa natin. So ngayon, stay tuned lang kayo. Babaklasin ko lang ito. Nabaklas ko na yung dalawang board. And then ito, isa is natanggal ko na sa heatsink. Ito yung channel na nakaprotect. Nilagay nila na trimmer is itong isa. Ito yung mali sa trimmer. Ito, 301. 301 ito. May value nito nasa mag-add ka ng 0, 300 ohms lang. Tapos dito, ito sa isa, 102. Bali 1K. O yung 1K dito kalagay. Tapos yung 300 ohms is dito. Parang baliktad. <laughs> Ayun, bali ito, nag-fix bias na ako. Yan, ito yung lagay natin. Yan. Tapos, ito. To 1.8 and then to 220. Tapos, nag-add na ako ng bloke rito para sa abang na power transistor mamaya. Bali, pahuli muna natin ito. Bali, try muna natin ibalik sa may dito, sa may casing, and then balik yung mga kable, and sukatan natin. Tingnan natin kung anong mangyari. Magbabago ba yung bias or hindi. Hindi ko lang alam ang pinaka-history nito kung bakit. Siguro mga sunog to dito. Ito 1K. Mga bago ito eh. 150. Ito. Baka siguro nasunog dati yan. Hindi ko lang alam. Hindi ko na kausap yung tropa eh. Pati ito 1K. Pinalitan na rin dito. Try ko muna ibalik. Balik natin and then sukatan natin. Na ibalik ko na yung mga kable. Ayan. Mamaya tayo magdagdag ng power transistor. Ngayon, on natin. Tingnan natin kung ano mangyari.
Bah, naka protect pa rin ah. <laughs> Ayaw, naka protect pa rin. Teka lang ah, sukatan nga natin. Bakit ganun? Ako na yan ah. Gamit na gamit ko yung fix bias na yan ah. Ito. Natin ah. Oh, tama naman to oh. Bumaba yung bias ah. Oh, nasa 0.3 na lang yan ah. Oh, bumaba ah. Pero di nagre-relay, tsaka naka protect pa rin. Teka lang. Check natin, double check natin. Ganun. Ang dami na nilang ginawa rin dito eh. Kaya siguro, okay, pati sila nahirapan din. Bali, makasin ko lang ito. Ito sa may relay section. Parang bago lahat to. Bago yung mga transistor. No, bago nga, napalitan na nila to. Yan, kung napalitan na yan, bago lahat, tapos ayaw pa rin. Minsan, na-encounter ko sa ganitong unit guys, or ganitong kasi trouble. Ito yan oh. May nagawa na ako dati yan, itong KSD, itong ano, thermistor, thermal sensor. Ito. Ito, papunta yan dito sa may, kung susundan mo yan, ito, linya nito, papunta to dito sa may, yan, dito yan sa may relay. Papuntang protect yan. Kasi, dapat open muna ito eh. Open ito. Magsushort yan kapag makasagap ng init. Kabaliktaran to eh. Alam ko baliktad sila ng isa nito eh. Yung ito, close. Ito yata open ito. Normally open. Ito, close. Ayan. Kadalasan sira ito, sirain ito eh. Pag nasobrahan sa kwan dito, sobrahan sa trouble dito, yung ito nasisira. Try natin ha. Kasi dyan yan oh. Dyan dumaan yan. Yan, papunta siya dito, papunta siya dito. Try lang natin, try natin. Kasi kung titingnan natin sa may kabila, nahaba lalo yung video natin. Okay lang, at least may paliwanag natin. Ito yung kabila eh. Ito is good to dito eh. Walang... O, tingnan nyo, bumababa oh. O, ibig sabihin, hindi dapat kanyan shorted dito. Ay, dito shorted talaga siya oh.
Diba? Dito, hindi siya gaano, hindi siya shorted, oh. Yan, bumababa pa siya, oh. Yan, try natin tanggalin ito. Try natin tanggalin ito. And then, testing natin kung aangat yung relay and then mawawala yung protect. Kailangan ha. Okay guys, may relay ito. Tinanggal ko ng yung thermal sensor. Yan, 100 degree Celsius. Kaya magpo-focus ang camera natin. Yan, ito, tinanggal ko to sa dito. Kahit wala naman yan, gagana yan. Kasi ito, sensor ito sa protect na once na masobra siya sa init, magsushort ito. Magsasara ito. And then, magsisensor yung protect. Try natin ha. Teka lang, babalik ko lang pala ulit yung kable. So, ayan, ito, naibalik ko na yung mga kable. Yung sensor natin is dito pa. Ngayon, try natin. Yan. Oh, di ba? Nag-relay siya, oh. And then, nawala yung protect dito. Makas yung pan. Yan natin. Patan natin ulit ng panibago. Lang ha. Nandito. Natin ko ba yung pagbabago yung bias. Ay, yun pa rin. Nasa 0.3. Na pwede na yan. 0.3. Okay na. Normal na yung bias niya. Nawala na rin yung protect. Bali, siguro hindi nila makuha-kuha ito nung una. <laughs> Hindi, kaya hindi siguro nila makuha-kuha. Bukod dito sa trimmer, may problema pa itong sensor. Mahanap lang ako ng sensor na pamalit dito. Then, palitan natin. Tapos, diretso na ako. Para hindi na mahaba yung walang kwentang vlog natin. Diretso na ako dito sa may kabilang channel. Magpipix bias and then mag-add na tayo ng power transistor. Ginawa ko na lahat ng dapat gawin. Kasi may dumayo rito sa akin. Shoutout kay sir. Nagdala ng bus. Bus na subwoofer to, katulad sa ginawa natin sa mga previous vlog natin nung nakaraang taon pa yata yun. Yan oh. Galing Tarlac pa yan. Ginayin natin lang dito para ipagawa rito sa atin. Wala daw power. Parang transformer sabi ng mga tumingin. <laughs> Kaya si kanina habang gumagawa ako, hindi ako makapag-vlog. Kaya dire-diretso lang gawa ako, kwentuhan kami. Ngayon ito dugtong na. Ito kompleto na. Nasa tawag nito, 4 pairs na. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Yan. Bali 4 pairs na yan, kabilaan. Tapos naka-fix bias na rin yung kabilaan yan. Yan. Tapos ito. Tapos naglagay na rin ako ng fuse dito. Yan. Sa mga gustong gayahin, yan, pinutol ko dito. Yung isa dito natakpan. Yan. Ito naputol kanina pagkuha ko ng cutter. Kasi lalim niyan. Tapos ganito yung magiging kalabasan niya.
Okay, tapos na. Ayan na yung magiging kalalabasan niya lahat. Lahat ng ginawa natin. Tapos, ito, napalitan ko na. Yung nandito, pinalitan ko na yon. May nahanap ako. Okay na yan. Bali, ito na lang to. Babalik na lang natin itong power supply and then testing natin ulit. Na-i-fix na natin itong power supply niya. Nakatornilyo na. And then ito, nakatornilyo na rin. Tornilyo ka na para matapos na yung walang kwentang vlog natin. Tapos, nagkabit na ako ng speaker. Dalawa. Ito ah, digol oh. Putang na. Sama ko adik dito. <laughs> Isang base. Ah, dalawang base yata yan. Yan, tsaka yan sa ilalim. Ngayon, laptop natin yung maandar. Okay. To 20 na natin para sigurado, para kwan. Bahala na si Batman yan. 20 na natin to, gol. Yan, to 20 na yan. Ayan, trigger na siya. Bali, yung kulang na lang is yung tali na lang yan para gumanda-ganda tingnan. Ayan oh. Nasa labat yung wire. Ayun, umandar yung laptop natin.
And one. This is Team Unity.
Ayan oh.
Powered by Team Joker.
Problema, nabubulunan yung laptop natin. Nakuha kasi yan, nag-shutdown. Na hindi ko nakuha, hindi pa na-refresh.
LM Pro Audio Group. Team Pigato.
Kabila. O, ba't di umandar kabila, gol? Ito yata. Jack natin.
Team Unity.
Umandar kanina sa cellphone ah. Teka lang ah. Cellphone ko kasi yung isa, ginagamit ko. Yung may music, yung ito. Wala kasi. Teka lang ah. Ayusin natin. Ngayon, kaya pala wala yung kabilang channel. Yung kablingan natin, may problema. Alam niyo naman eh, oh. Technician tayo pero wala sa hulog. Yung sparring mar.
Okay.
Nasa pasarap sa bandi, kaso naubusan.
Nawala na naman pa sa lubong ko, iyak ako.
<laughs> Ayun, balik tayo. Oh, ito 20. Yan. Hindi cool kasi. Yan. Okay. Naka-stereo mode tayo. Ito yung channel to kanina ayaw. Iba talaga yung lagabog ng Pro 12 oh.
May tigas talaga si Light.
Madiin. Kumpara mo sa Atomic oh.
Light.
So, ayun lang guys, hanggang dito na lang yung walang kwentang vlog natin. Okay na yan. Kabisadong kabisado na ng mga manonood natin to eh. Recap natin yung ginawa natin. Eto, bali, nirevise natin or pinalitan natin yung dati nilang ito, pinalitan nila ng trimmer. Ginawa natin fixed bias, tapos nag-add tayo ng power transistor. Bali, imbes na 3 pairs, nagiging 4 pairs na ito, kabilaan. Tapos, package yan eh. Yung fuse natin, naglagay na rin tayo ng fuse dito. O, yun lang. Hanggang dito na lang yung walang kwentang vlog natin. Promotion, bago tayo magtapos, siyempre, shop natin, number 41, Don Julio Gregorio Street, sa Oyo Road, sa Oyo, Quezon City. Social media pages natin, sa mga hindi pa nakapag-follow, paki-follow, hindi siyempre, paki-share ng mga walang kwentang video natin sa my Facebook, YouTube channel. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, pag-subscribe, like, share, and siyempre, pakihit ng bell button sa gilid para updated ka sa mga susunod na video na i-upload ko. Ingat, God bless, and then peace sa atin lahat.